Aldous, pre. Sige, pre. Aldous sa'yo, pre. Yan na, Game, game. Ako na, Ako muna. Alright. Let's go. <laughs> oh, eto na. Eto na. Eto na. Bugbogan na to. Eto na. Eto na. Eto na. Bugbogan na to. Eto na. Eto na. Eto na. Eto yung mga chicks? Salita, pre! Salita! tour ha dun sa kan san ba yun basta nasa pin comment din click mo lang yan ayan di, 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 dyan ko sila nahanap yung mga ito ito yung mga kasama natin ngayon ayan na bugbogan na to pre Hindi, kaya ko na to kanina. Natalo lang yun kanina kasi kan yun eh. Wala, wala kaming retry. Kung may retry lang yun, bugsarado bug, yun sila lahat eh. Ano yun? Dinaya. Oo, oh, daya yun. Yeah, dinaya kaya natalo. Hmm, halata naman yun eh. Ito, mananalo na to pre. Yun. No. Gusto ko. Alright, let's go. Let's go. Kalingan nyo ah. Good luck, good luck. Good luck, girls. Black on black. Fair enough. Kaya, natin. <clears throat> Kaya lang Baya, pa ako mamaya. Dalawa na lang. Gusto ko makalaro. alam lang. Oh, dalawa na lang? Chooks? alam mo na lang? lang. Wala na ako pira pambili. Wala pa lang. Hindi. Kan lang, ah gusto ko mang discard yung mamaya di joke lang oi ay nako nako oi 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 ang matay, oh. lang, Uy. Ka oi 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 kapal ng oi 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 Tragis. Tapos nandito. Give an item oh. time. Wait lang. lang. Si ulo to ah. Wait oh. na si Tina. Oh, okay. Okay. Kailan ko. more lang muna mo ako guys. Oh, oh. Ba't ang sakit? Ang sakit mo naman, Kuya AD. Nabuff na nga pala itong si Eve, no? Ay, kapunta okay. yung Fred sa atin. Fred. Ingat okay. guys. No, na niya, na yung, na. Na yung Hello. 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 First, Hello. Trabingan Hello. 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 dito, dito. dito. Hello. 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 Kalilun, Hello. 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 mo. Hello. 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 Wala lang, Hello. Wala lang, dito Hello. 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 Ano ba kailangan show? Ay... Wait lang, ano naman ako sa'yo? Uy! May nakapagawa okay niya sa'yo! May stream snipe! Ah, Patakot ako <laughs> yan! Stream snipe! Ah, dito na, dito yung ano... Uy! Saw... Di pa ka para. pa Ano? ko! Okay lang kayo? Okay lang, okay pa. Okay lang, hey, so una lang hindi. to, una lang to. Una lang to, guys. Chill. talaga mga bida, binupupog sa una. Wow. Yes! Gusto ko rin. Ganun pala yun. Wait, right. I don't have a old pa. -hmm. Okay. Pero okay. may thrill tayo. O, oh, sige. Mas yes, pwedeng bigyan to Roger, walang mana. Ayaw niyo umuwi. Wait lang. Ito, hindi. muna mo na kayo. Kalma, kalma, kalma. Baby, kalma. Yeah. Dapat may sayaw ata yung chokes eh. Ha? Ah? Oo. Kung natalo sa sayaw ka ng... Pwede naman. ko ay. Pag nakapatay, siyempre. <laughs> sasayawan ko to. Pababa? Dawit na. Mawawaling kalaban. Ha? Oh? Ay Piling ko sa taan? Ayop si ano? Oh. Para bigyan natin to. Ano ba yung rojo? Okay, okay. niya. So, yeah. Ay! Diyos Uy, okay, salamat! Ba? Ah, salamat! I got you! Salamat! I got you, kuya, You Ah! Wait, wait. <laughs> salamat! Ah! Oops. Nakachooks! Hindi. Hina-hina. Hina-hina. Ano? Oh, no, andito si Fred. Hindi no, naman ako mamamatay. Hala, tulong! Ay, sorry! Takbo, takbo! Ay. Takbo! Halan? Hala! Oh my god, wala na. Nandun na sila lahat. Nandun na sila lahat. Anong gagawin ko dyan? Oh my god, matatalo na naman tayo. Hindi yeah. tayo to. Di wala na. Hindi pa naman eh. 4 minutes. Ah! Tabang! Hindi pa naman, Grabe wala naman. Grabe naman to si Pididid! Girl, sa naman oh! <laughs> Ang <Tangin> cute na <naman, laughs> na, mo naman, Doll! Samkulan mo nga Tina. Gantihan mo. Oh! Nandito na pala. Nandito naman yun. Putang nga na yun oh. Matay to? Ah! Oh. Matay to sa Fred. Uh, na ako. Sorry. Namatay ako. Witla! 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 Nakakabwis ah, yung kalaban dito ah. Ay, eh, tarantado ka talaga, ha? Late game tayo. Try mong pumasok dito. Papanatang ko yung... <gaz Compassionate> ayan na, ayan na. Gumaganda na. Ay! Bakit! <laughs> wala akong pato! Okay, wala ako retry. Alam mo? Yot! Iniwan niyo ako dito, eh. Hindi, hindi. man kayo marunong matulong. Ito, guys. Ay, makalang. Ninvade ako. Wala na, binugbog na ako dito. Bawe, late game. Al Alma ka lang. Oh, sh shit. Back muna, guys. Ah, Back na muna, mga prey. Back muna, na to, Putang ina, oh. Uy! Hey! Ito na, ito na. Gago ka. Anong ito? Bastos ka. Bastos. Betan ang sakit? Ito, ito na. Ba't ganun yung espada niya? <laughs> Sakit ng espada niya! Dami, <laughs> talit na! Gigil na yun! Oh my god! Ihihil na lang kita! Thank you! Oo, oh, nandiyan o! Putang ina o! Nakaabang lang pala! Tara, bigyan natin yun! Wala tayo! Wala pa tayong Wala pa Wala pa tayong kita! <laughs> Wala pa tayo oh, patay. Oh my god. Hindi naman namatay, Balak, sige, magpatay. Grabe no. Bak, you got. Putang na mo. Bak, you ka. one. Kalma muna, kalma muna. Nandiyan yung iba. Wala na, patay na May patay na tayo. Ay! Fuck you,

Nga ba ka ata sa live idol? <laughs> Loren Patay <ko> <laughs> oh, na po oh, to Florin! na ako eh! Let's nice go! Let's nice. go, oh, Tina! Ah, Tina yun! Chill tayo dito, chill! Chill lang tayo dito, chill! chill. chill. stress na si Chuchu! <laughs> <laughs> na si Chuchu! <laughs> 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 At hindi na siya bored. Stress na siya. Dito sa buff, guys. Patulong. Wait na. Wait na. Dito, Florin. wait lang, pre. Wait lang, pre. wait lang, pre. Wait lang, pre. Oh, nandito naman yung kupal, oh. Nandito naman yung kupal, oh. Tara ba? Bakit ka, bakit ka ako ako. Tara, tayo tayo tara. Tara, tara, tara. Kapal na yung floor guys. Kapal na yung floor dyan, guys. Kapal na yung na yung floor dyan, guys. Kapal na yung floor dyan, guys. Kapal na na yung floor dyan, guys. na guys. guys. Grabe. Wala sa nib. Nice one. Thank you. you sure. Thank you, sir Thank you, sir Thank Love, love. Wait lang, wait lang. Back na, back na. Okay, okay. I don't have ulpa. Okay. Is... ilang ay natin to. Chill, chill, chill. Punta tayo. Uh, A...gawa tayo ng ganang uh, top na ito. Abrakadabra. Pri, palit na tayo, Pri! Ako na top. Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Okay. Kailangan ko muna, siguro mag-sture sa Ismarakan. Siguro mag-sture sa Ismarakan. Oye! Nandito eh. Wala ka, na ipinako. Wala ka, kakulay! Kinakaw! bastos. Wala bastos. Sigay na lang, Lord, guys. First Lord pa naman yan. Oo, kaya pa ito. First Lord pa naman. Wala, nandito! Tara sa back nyo. Let's go, let's go. Wala. Papasukin But... ko hindi, back. Papasukin ko hindi, back. Walk, back, ba. muna. Oh, back, muna, back. O, oh, back mo na, back mo Sige, sige. O, back mo back mo Sige, sige. Huwag muna pasukan. Mamaya okay, ko na pumasok. Sige, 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 sige. Sige, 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 sige. Ayun, ayun. Tara, tara. Ano ba? Ano?

Puno man siya yung ano ako? tanak ano binabanatan ako? Ano, ako. Didip lang ako eh. Didip lang ako eh. Ito, Hello. Hello. Yeah, ay ay grabe, ang bilis yeah, ko naman nato. Ay gag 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 ay kaya eh, pa to, kaya pa to, don't worry. Dibinja lang, dipinsya lang, dipinsya lang. Dipinsya lang tayo. Dipinsya lang tayo. Sige! Sige! Pala, pawala mo ng pa sa rapay, Bill. Dipinsya tayo. Oh, wait lang. Let's natin. Five seconds Oh my god! Shit, lang. Oh my god. Ang oh, cute oh, eh? Wala nang tower lock si ano. Wala yan. Na. Wala lang trip lang trip guys, ah, wala lang trip. Yung, yung Wait lang, no. ayan, ayan na ulit. Ayan na. Oh. Hello no. Oh. Let's try guys. Hala. Hala. Nanahimik a chokes. hello Pri, okay ka lang, Pri? Tay kayo. Pri! <laughs> Nagtampo na. Pri! <Three, laughs> <ito. laughs> na! Pri! Nakatayo na siya. <laughs> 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 Naka Ayun <Hello>? na, siya. <laughs> know, wait lang. Alam ko, na ako Si pre yung natanso. <laughs> so ako yung tatanggalin nyo. Ako yung tatanggalin nyo. Ano? <laughs> Panget naman no nat 110. Bala kayo dyan, tatanggal na ako ng dalawa, dalawa na lang ni ko. Hello. Hello.